Halika at alamin ang kwento ng Pilipinas mula sa simula. Sa loob ng siyam minutong biyahe, bibigyan ka namin ng isang masayang lagom ng ating mayamang kasaysayan. Mula sa mga sinaunang sibilisasyon, mga banyagang pananaw, at pakikibaka para sa kalayaan, hanggang sa mga kasalukuyang hamon na ating hinaharap. Maghanda sa isang lima minutong paglalakbay ng mga makasaysayang pangyayari. Tuklasin ang umuusbong na kultura at ang mga bayani na naghubog sa ating identidad. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga kwentong hatid namin. Salamat sa panonood!
Ang paglalakbay sa mayamang kasaysayan ng Pilipinas ay parang pagbuklat ng isang makapal na aklat. Puno ito ng mga kwento ng katapangan, sakripisyo, at pagbabago. Mula sa mga sinaunang tribo hanggang sa modernong bansa, bawat panahon ay nag-iwan ng marka. Humubog ito sa pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Susubukan nating silipin ang mga pinakamahalagang kabanata. Sinasaklaw nito ang libu-libong taon ng kasaysayan ng Pilipinas. Layunin nito na magbigay ng isang malinaw na larawan ng ating pinagmulan. Ipakita rin ang mga pangyayaring nagbigay daan sa kung ano ang Pilipinas ngayon. Pagpapalaya at ang Ikatlong Republika. Bumalik ang mga Amerikano sa pamumuno ni Gen Douglas MacArthur. Ito ang nagtapos sa pananakop ng Hapon. Noong Hulyo apat, isang libo siyam na daan at apatnapu't anim, ganap na kinilala ang kalayaan ng Pilipinas. Maraming hamon ang kinaharap ng bagong republika. Kailangan itong bumangon mula sa pinsala ng digmaan. Mga pangunahing hamon at pagbabago sa Ikatlong Republika. Maraming suliranin ang kinaharap ng bansa. Nandiyan ang Hukbalahap Rebellion. Nagsisikap din ang pamahalaan sa rehabilitasyon. Ito ay matapos ang matinding pinsala ng digmaan. Ito ang mga unang dekada ng ating independensya. Ang panahon ng batas militar at ang EDSA People Power Revolution. Naranasan din ng Pilipinas ang isang diktadurya. Pero muling nagkaisa ang taumbayan. Nagbalik ang demokrasya sa mapayapang paraan. Ang pagdedeklara ng batas militar. Idineklara ni Ferdinand Marcos ang batas militar noong isang libo, siyam na daan at pitumpu't dalawa. Ito ay sa pamamagitan ng Proklamasyon B L G. Isang libo at walumput isa, maraming pagbabago ang nangyari. Nakita ang pagkitil sa mga karapatang pantao. Nagkaroon din ng epekto ito sa ekonomiya. Ang kilusang pagbabago at ang EDSA Revolution. Nagising ang bayan sa ilalim ng batas militar. Lumaban ang mga oposisyon. Pinatay si Ninoy Aquino. Ito ang nagtulak sa mga Pilipino na magkaisa. Nagtipon ang tinatayang isa tandang bawas dalawa milyong tao sa People Power Revolution noong isang libo siyam na daan at walumput anim. Nagpabagsak ito sa diktadurya.
Ang pagpapanumbalik ng demokrasya at ang konstitusyon ng isang libo, siyam na daan at walumput pito. Napalitan ang pamahalaan, pinagtibay ang bagong konstitusyon. Nagsimula ang mga hakbang tungo sa pagpapalakas ng demokrasya. Ito ang simula ng muling pagbangon ng bansa. Ang Pilipinas sa makabagong panahon. Mula noon, patuloy ang pagbabago at pagunlad ng Pilipinas. Maraming hamon ang kinaharap. Subalit, nananatiling matatag ang bansa. Mga pagbabago sa politika at pamamahala. Maraming naging presidente pagkatapos ni Cory Aquino. Nakita ang iba't ibang isyung politikal. Nandiyan ang impeachment, graft, at corruption. Patuloy ang pagsisikap na palakasin ang institusyong demokratiko. Mahalaga ito para sa ating kinabukasan. Ang ekonomiya at ang pagbabago sa lipunan. Umunlad ang ekonomiya ng Pilipinas sa mga nakaraang taon. Malaki ang papel ng remittances mula sa mga overseas Filipino workers. Gayunpaman, nananatili ang isyu ng kahirapan. Ang populasyon ng Pilipinas ay lumampas na sa isang daan milyon. Ito ay nagdudulot ng iba't ibang epekto sa lipunan. Mga hamon at pag-asa para sa hinaharap. Maraming kasalukuyang hamon ang Pilipinas. Kabilang dito ang climate change at pagbabago sa teknolohiya. Ngunit patuloy ang pagbuo ng isang mas matatag na bansa. Umaasa tayo sa mas maunlad na Pilipinas. Ang pagkakaisa at pagpupunyagi ay mananatiling gabay. Konklusyon, ang patuloy na paglalakbay ng Pilipinas. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay isang dinamikong naratibo. Puno ito ng pagpupunyagi, pagbabago, at pagkakaisa. Mula sa sinaunang kabihasnan hanggang sa hamon na makabagong panahon, nagsisilbi itong gabay. Ang mga aral mula sa nakaraan ay humuhubog sa mas magandang kinabukasan. Bilang mga Pilipino, mahalagang maunawaan ang ating kasaysayan. Pinahahalagahan nito ang mga sakripisyong ginawa. Patuloy din nating itinataguyod ang mga prinsipyong nagbibigkis sa atin. Ang pag-aral ng ating kasaysayan ay hindi lang pagtingin sa nakaraan. Isa itong paghahanda para sa mga susunod na kabanata ng ating paglalakbay.